Welcome sa Quiz Tayo. Magaling ka ba sa Philippine Geography? Tara, subukan natin. Ang ating kategorya ngayon ay ang mga lalawigan ng Pilipinas. Unang tanong, sa anong rehiyon matatagpuan ang lalawigan ng Guimaras? Ang sagot, sa Rehiyon 6. Pangalawang tanong, sa anong rehiyon matatagpuan ang lalawigan ng Abra? Ang sagot, sa rehiyon ng Cordillera Administrative Region o CAR. Pangatlo, sa anong rehiyon matatagpuan ang lalawigan ng Marinduque? Sa rehiyon 4B. Ikaapat, sa anong rehiyon matatagpuan ang lalawigan ng Siquijor? Ang sagot, sa rehiyon 7. Ikalima, sa anong rehiyon matatagpuan ang lalawigan ng Quirino? Ang sagot, sa rehiyon 2. Ika-anim, sa anong rehiyon matatagpuan ang lalawigan ng Catanduanes? Ang sagot, sa rehiyon 5. Ikapito, sa anong rehiyon matatagpuan ang lalawigan ng Zamboanga? Ang sagot, sa rehiyon 9. Ikawalo, sa anong rehiyon matatagpuan ang lalawigan ng Aurora? Ang sagot, sa rehiyon 3. Ikasyam, sa anong rehiyon matatagpuan ang lalawigan ng Biliran?
Ang sagot, sa Rehiyon 8. Kasampu, sa anong rehiyon matatagpuan ang lalawigan ng Camiguin? Ang sagot, sa Rehiyon 10.